Salt, meron. Yun, buti na lang, nagkamali.
Oh, may two, may dalawa pa.
Dalawa pa, dalawa. Anong kulay, Danica?
Tikman ng lambanog.
Namiss ko to.
Paano?
Sige nga, patikim nga.
Buhay.
Yan lang, sama mo na dyan.
Sabi? Yan ang sinasabi ko na miss ko, putang.
Ayan. Ngayon ay lagpas alas 5 na ng hapon at nakatulog kami kanina kasi ang dami namin ginawa. Nakaligo na kami sa inyo, saan tayo nag-check-in?
Doon kay ano, Ate Bel.
Ate Bel.
Kay Ate Bel, yan. Ate Bel, shout out agad sa'yo.
Pansin. Ngayon, nandito tayo ngayon sa JB sa Playa.
JB's Aplaya. Ito, pakita mo.
At tingnan natin yung mga tapat ng
Lakbay Musika. Yan pala yung nakita namin bar. Mag-iikot kami. Bado doon para, alam niyo na, ang mahiwagang Rinola.
pera sa loob.
So, sige, magtitingin muna kami tapos, yun na yun. Sa kasamaang palad, yung isa naming kasama sa Tropang Gulay, eh, may nararamdamang kakaiba. Pakita mo, ano?
Ito, hindi na siya gaano makalakad na maayos. Nagkukulay violet na yung paa niya.
Oo.
Guys.
So, imbis makahanap na kami ng pagong, unahin muna namin syempre yung gamot.
Oh, siyempre, hindi naman kami uwi ng tatlo lang. Kailangan kasama namin to.
Saan daw? Dito? Malamig sa loob. Sa loob tayo.
Yun, meron din.
Salt, meron. Parang nakaramdam din ako ng pananakit ng katawan, ah. Hindi, masahe. Naiwan ko yung shades ko doon sa kwarto.
Hindi nga tayo nakakita eh. Nag-drop out ko.
Alin? <laughs> Yung shades. <laughs> So bakit yung pa? Yung shades ko pala yun. Ba't mo inapakan naman kasi, babe?
Thank you.
Ayan, sa wakas, bubuhay na siya. Nadagdagan ng buhay ang kanyang, nadagdagan ng araw ang kanyang buhay.
Welcome to La Union, Elyu para sa mga cool kids. Ang lugar na ito ay kilala bilang birthplace of surfing dito sa Pilipinas. Surfing at chill hub rolled into one. Kung hanap mo ay ang tamang balance ng beach vibes at wave thrills, sakto ka dito! Nasa probinsya ng Ilocos Region ang La Union. Ito ay may killer waves na perfect sa mga gustong mag-surf, mapa-beginner man o pro. Ang mga kilalang hotspots dito ay San Juan at Urbiztondo. So kung gusto mong makakita ng mga surfers na parang ang lakas makapag-aesthetic, ito na yon. Pero hindi lang to para sa mga surfers. Kung ang trip mo ay mag-relax lang sa beach, mag-cafe hopping, at mag-picture sa sunset na mukhang postcard, La Union has got you covered. Maraming beach resorts, cafes, at restaurants dito na pwedeng-pwedeng gawing content at i-level up ang feed mo. Kaya tara na! Surf, chill, repeat! Yan ang La Union way!
Kasi itong mangosteen, sir, maraming benefits. May SS.
Sige lang.
Kulang ng baso.
Ano to? Wine to?
Wine.
Tara, blueberry. Try niyo po.
Inumin?
Try niyo isang wine namin, sir. Dalawa kasi.
Alam mo?
Maven po.
Maven, ikaw, Danica.
Danica po.
Okay. So, ganun pa rin ang mechanics.
Anong kulay gusto mo, Maven? Red, sige.
Red. Okay, kailangan red makuha mo ha.
Limang red. Ano na po?
Galingan mo ah.
Sige.
Nasa yung pag-asa. Yung mga tita mo, talo ka na.
Kuha, kulay red.
Huwag ka titingin.
Color red, come on.
Katitingin ha. <laughs> Katitingin ha.
Oh, don't look.
Ay, ang galing!
Yo!
Oh. Patay ka!
100.
100. Alternate. O, si ano naman, si tita naman.
100.
Anong kulay? Yellow. Green. O, sige, kuha ka ng green.
Green, okay, green.
O, kuha ka ng green.
Okay, green.
Ay, man.
Nako!
Nako!
Swerte!
Swerte itong dalawa.
Jackpot natin.
200 na.
200.
Last three, last three.
Last three.
Last three. Anong kulay mo? Anong kulay?
Malugi tayo.
Green po.
Green, sige, green naman.
Green, green. O, sige. Huwag ka titingin ha. Wala na kaming pera. Yun, buti na lang, nagkamali.
Oh, may two, may dalawa pa.
Dalawa pa, dalawa. Anong kulay, Danica?
Red po.
Red. Okay, sige, red.
Red, come on, red.
Red, red.
Okay. Last one.
Okay. Last one.
Last one. Red or green, yellow.
Anong kulay? Red, green, yellow.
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 Come on, yellow.
Okay. Ilan, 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 ilan?
Okay.
200. 200.
200 pesos.
200. Maraming salamat, Danica and Pamangkin.
Tignan natin 200 si
Nilinaw lang namin, hindi to talagang gamit ng Arenola. Brand new po yan. <laughs> Hindi yan gamit.
Juice yung laman nito.
Juice.
200. Ay, 100.
200.
300.
Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you. Follow nyo ah. Tropang Gulay ah. Maraming salamat. Thank you.
Ay.
Hi. Kami nga po pala.
<laughs> Kami ang pa-baby girl.
Kami ang pa-baby girl.
<laughs>
Hindi.
Uy, cellphone ko.
Gago, nahulog pa cellphone ko, gago.
Okay. So tapos na kami sa...
Wait lang, wait lang. Guys, ito na yung last day namin dito sa...
<laughs> Parang mamamaalam.
<laughs> Ulit, ulit, ulit.
Pag ganon.
Last day. Bale, ito yung experience namin dito sa elyu. Maganda yung mga pagkain na napuntahan natin.
Maganda.
Maganda yun.
<laughs> Magandang pagkain.
Sarap? Hindi, magaganda nga. Oh. Maganda.
Masarap.
Masarap yung mga pagkain na natikman natin.
Ayun.
<laughs> Gago, may aso sa likod. <laughs> Masarap yung pagkain na kinain natin. Yung transit natin eh, mabait si ano eh, no? Si nanay. Ano naman siya, maasikaso naman. Si Nanay Nona.
Nanay Bell.
Nanay Nona. Although itong lugar na to, kilala talaga sa magagandang beach.
Sir. Oh, daming beach dun.
Yes, surf.
Ano ba na-experience natin doon?
Ayun nga, na-scam tayo.
Medyo na-scam kami.
Na-scam kasi kami.
Kasi yung ano, yung location na nakuha namin, na binigay sa amin, o nirecommend sa amin, eh, ang taas ng buhangin, yung mataas yung lupa o bangin,
Parang bangin.
May malalim, may ano, may mababaw.
tapos hindi pantay.
Hindi pantay.
Tapos yung tubig, ang lalim, pababa.
May bato pa. Pababa agad ganun.
Tapos doon sa part na cottage na binigay sa amin, medyo tago na madilim, tahimik.
Tago. <laughs> Walang pumupunta eh, no?
Eh di ba pag alam naman natin dito sa location na to, yung nightlife sa beach, eh, yun yung pinupuntahan talaga.
Pinupunta.
So madaling salita, <laughs> nabudol kami.
Kami ay nabudol.
<laughs> Nabudol kami. Doon pa sa medyo overpriced yung binigay sa amin. Eh saglit lang naman kami, hindi naman tumagal ng 3 oras siguro.
Medyo.
Kasi umikot-ikot pa kami. Tapos ito pa, nabudol pa uli kami doon sa kainan na kinain.
Same, same person.
Naniwala pa kauli kami.
Same person din yung nabudol
Oh, binudol.
Si ano, itago namin sa pangalan Jacob.
sa amin.
Hindi, si ano si Wolf.
Oo nga, si Jacob.
Si Bulbulin.
<laughs> Si Grumpy.
<laughs> Hindi
<laughs>
Ground beef.
si Grumpy, hindi.
Grumpy.
Si Grumpy, hindi si Grumpy.
<laughs> Grumpy.
Hindi si Grumpy Joe, masarap yung mga pagkain doon.
Basta yung mukha niya.
Wala na Grumpy.
Huwag mo na i-describe.
Oo.
Mamaya kilala yun ng mga viewers natin eh.
Oo nga, may yari.
Mamaya i-radyo tayo sa harap eh.
Basta eh, syempre para ano, para maging aware din sila.
Ayun, tapos
Yes, oo.
Oo.
may pinuntahan kaming type na restaurant. Yung kutsara ko lasang ipis.
<laughs> Natikman mo.
<laughs> Seryoso, oo.
Natikman mo.
Oo.
Pinamoy ko nga kay Jason sunod.
Oo, may ipis talaga.
Amoy ipis.
Hindi ko alam kung galing na sa bibig ni Lester yun, ha.
Talaga, oh. Puta, ano, ipis ba ako?
<laughs> Hindi, pero may ipis nga.
Oo. Tapos yung ano, yung mismo, di ba bloody pa?
Ipis din.
Bloody yung loob tapos sunog yung
Hindi pa lutong-luto.
<laughs> Sunog yung outside.
outside. Sunog outside, bloody
Yung balat.
Bloody. <laughs>
inside. Parang gano'n.
Yung ano, parang hindi siya minarinate.
Ano niya ka pala? We, paano mo nasabi?
Oo, pagkagat ko, uling kaagad yung nasa
<laughs> Baka uling yung order mo.
Oo, yung uling nga yata na order ko.
Uling tubis.
Ah, uling roster.
Kaya ano ba yun, no?
Nakalagay ba sa menu yun?
So, sobrang oily. No?
Oily.
Sobrang oily eh. Kaya ano,
Ay, lagyan mo ng chicken oil kanin mo.
So, daling salita, nabudol part 2 kami.
Nabudol tayo.
yung nag-recommend sa amin nun, yun din yung nag-scam sa amin ng 1,000 <laughs> sa cottage.
Sa cottage. Saka sa parking. Pero ganun talaga, at least. Eh, yung talaga pinunta namin dito, yung mabudol kami.
Hindi kasama naman din eh. May magandang part, may hindi gaano magandang part.
Normal lang, wala naman tayong kasi alam dito.
Lalo pag first time, eh, ganun talaga.
First time, yeah.
Pero at least yung mga naglaro dito sa ating pera sa Arinola, eh, mga sports naman, di ba?
Yeah.
Yes.
Nag-enjoy naman sila. Nag-enjoy din tayo.
Wala silang talo.
Yes.
Oo, wala na.
O, abangan nyo kami dyan sa location nyo. Kayo na yung susunod namin bibigyan ng pera sa Arinola.
<laughs> Tara, pahinga tayo.
May sasabihin ka pa? May sasabihin ka pa?
Hoy!
<laughs>
May sasabihin ka pa? <laughs> Thank you.
Okay, matutulog na kami.
Ganun, may ganun, may ganun, may ganun, may ganun.
Paano?
Cut na natin, cut.
May ganun, may ganun. Yung kamay, yung kamay.
Oo, ganun naman.
Uso yung kamay.
Ay, ganun.
Yeah. <laughs>
Takpan mo yung camera. <laughs>